Hope, Hope, Hope! Sagutin mo yung totoo. Mahal mo pa ba ako?
Hindi na kita mahal.
Oh, paalis ka na ba?
Ayoko naman talaga umalis, Ma.
Ang sabi, ila-lockdown daw po ang ating barangay.
Paano na tayo lalabas?
Hindi nga tayo pwede lumabas unless meron tayong bibili na essential.
Carl, okay naman tayo, di ba?
Bago maghiwalay ang taon, pag di ka nakabayad, baka iba ang sumabog. Ang ganda pa naman ng mansyon niyo.
Wala na yata akong ginawa kundi mag-sorry sa'yo. Nung nabuntis ako kay Noel, nung iniwan ako nung lalaking iyon, nung magdesisyon akong huminto na lang ng college. Kasi ito na naman ako, nagsusorry na naman ako. Pa, I'm sorry, hindi ko na-meet lahat ng expectations mo. Ayoko sanang sumuko pa. Pero parang ako na lang yung lumalaban. Sana talaga nandito ka pa. Alam ko di mo ko pababayaan. I'm such a failure pa. Please help me. Help me.
Hope? Parang ayaw ka talagang paalisin, ano? Ano ba talaga ang dahilan? And don't tell me it's about your business. Kasi hindi mo naman iiyakan ang ganong kalaking deal. Si Love ba? Si Joy? Or ako ba?
No, Ma.
Are you sure? Kasi napansin ko na ilang araw pa lang kayong magkakasamang magkakapatid. Parang nag-iiwasan kayo. Parang hindi naman kayo close sa isa't isa. Di ba hindi naman kayo dating ganyan?
Well, I guess nagkakapaan lang kami. I mean, matagal na tayong hindi nagsama-sama ng ganito at lahat pa opinionated na babae.
Ganyan kasi kayo pinalaki ng papa niyo. Pero kung nabubuhay pa si Anton, hindi siya matutuwa na para kayo mga estranghero sa isa't isa. Alam ko na, mag-family meeting tayo.
Man, no. Para naman tayong grade school noon at wala naman talagang problema, ma eh.
Sure?
Yes. Promise. Well, if you really want to have a family meeting, why won't we talk about your wedding?
Well, I'm not sure kung dapat ko pang ituloy. Sa dami ng nangyayari ngayon, parang wrong timing.
Ah, ikaw na rin na nagsabi na huwag natin ipagpaliban ang buhay. Lalo na ngayon. Hindi dapat hihinto ang ikot ng mundo natin dahil sa COVID. Tuloy lang tayo, di ba?
Ano ba tong mama mo, no? Grabe. Kung kailan nagkaedad, tsaka naman gusto mag-asawa ulit.
Ma, it's not about the age. It's about your happiness. And if kung wala ka pang nakukuha ang designer, baka gusto mo naman yung daughter mong mag-design ng wedding dress mo.
Ay, naku. Parang mahal yata maningil yun eh.
Eh, sa tingin ko hindi naman. Basta libreng lambing, libreng paboritong pagkain, <laughs> libreng konting kisses.
Yan ang gusto ko sa'yo eh. I love you, Mom. I love you.
<laughs>
Ano yan? Ano nakakatawa?
Ah, classmate ko yan.
Ah, crush mo?
Hindi, no.
No mo show. Ba ni Mang Jose yan?
Huwag kang ano dyan.
Obvious na obvious ka naman, Mahe. Pulang-pula ka na, oh. Masyadong kiligin.
Che, ewan ko sa'yo. Bahala ka dyan.
Ay, shh! Maylin, hindi mo may kaibigan kang cutie? Tawagan mo, sabihin mo kailangan natin ng tulong niya.
Ah, okay po. Sige po. Ako po bahala. Hello? Uy, Dean!
Hope?
Mang Jose.
Kamusta ka na? Sama pa ba pakiramdam mo? Meron akong paracetamol dyan kung kailangan mo.
Okay naman po ako.
Hindi ka naalis.
Wala naman akong choice eh.
Alam mo, Hope, minsan nakakapagod talaga ang pamilya natin, no? <laughs> Pero ganun talaga yun. Wala ka na magagawa. Hindi naman sila titigil na maging pamilya natin. Pero kung gusto mong umalis, sabihin mo lang sa akin, ha, itatakas kita. Kung talagang kailangan mong umalis. Rerenta tayo ng helicopter.
<laughs> Jose talaga nakakatawa ka. Savior ka talaga sa akin. Naalala mo nung 16-year-old ako, tinakas ko yung kotse ni Papa at binalik ko ng daming gasgas. Takot na takot ako noon. Pero pinagtakpan mo ako.
Hindi ko na maalala yun.
Kasi ako hindi ko makakalimutan yan. Nasa inyo yung boto ko kay Mama. Dahil alam ko mabuti kang tao.
Araw-araw sinusubukan ko.
Basta kapag masaya si Mama, sa inyo yung boto ko.
Oh, may wedding dress na ba ako?
Ito, Ma.
Ay, sobrang sexy naman ata niyan.
<laughs>
Ito, anong mga to?
Yan kasi parang para kay Joy yan, Ma eh.
Ay, ganun ba? <laughs> Para kay Joy.
Ito.
Eh, maganda naman siya. Nasaan na ba to si Joy? Joy, halika anak! Bunso, tingnan mo yung ginawa ng ate mo para sa'yo. Ito yung susuot mo sa wedding ko, ha?
Oh, sa akin, ate. <laughs> Ate naman.
<laughs> Lagyan natin ng konting flowers.
Pero maganda, ah.
Oh, yan.
Ayan, no? Labas yung tiyan.
Ate naman eh. <laughs> Ayoko niyan. Yung maganda naman yung medyo labas yung shoulder, gano'n.
Nako, eh, wag na nga. Oh, ano bang swak sa'yo, baby baby?
Oh, love! Andiyan ka pala, anak.
Ate.
Halika, dali. Ipa-design na natin yung susuotin mo sa wedding ko.
<clears throat> No, it's okay, Ma. Si Hope na lang po bahala. I'm sure maganda kalalabasan yan.
Opo, papadating na daw po, Manang Kitty.
Nakakaloka tong Hindi naman, bakit mo tawagan?
Opo.
Ito na yata.
Opo, wait lang. Ay, ayun na pala.
Ay, baby boy! Naku, pogi-pogi naman na bata!
<laughs> Ganun po ata talaga.
Kung ano-ano yung mga sinusuot ninyo?
<laughs> Ay, ayan po.
Ay, ito na ba? Ayan na! Ay, Manong, halika doon tayo.
Hindi mo pogi.
Diretso doon, diretso.
Sige po, salamat po. Op, op, op. Social distancing. <laughs> Okay naman. <laughs>
Ah, eh, tita.
Mahilig ka rin ba sa mga paintings? Broker ka ba ng mga artworks, Alex?
Ah, <laughs> hindi po. Pero sino naman po kasi hindi mo mapapatingin dyan sa diamond necklace na suot niyo, tita.
Pinagawa talaga para sa akin yan ni Anton. It was custom made.
Oh, wow! Ah, actually, meron po akong client na gumagawa po sila ng custom-made na jewelry. And sabi po niya, it usually worth 3 times more. I can only imagine kung gaano po kamahal yan.
Regalo yan sa akin ni Anton nung pinanganak ko si Love.
<laughs> Yeah. Regalo yan sa'yo for being a first-time mom. Papa never stopped talking about it.
Pero parang ang dami naman pong diamonds niyan para lang po sa isang necklace. Must be worth millions po, no, tita?
Well, kaya nga hindi ko masuot.
<laughs>
Kasi ito nga kung ano ba kulang eh.
Kaya nga po eh. Pero meron na po tayong mga sabon.
Basta sabihin mo lang sa akin.
So, ayun pala si TikTok boy.
Hindi ng pangalan niya.
Ah, yung delivery boy.
Uy, ano ka ba? Si Dean, siya yung may-ari ng bigasan. Alam mo, patay na patay yun dito kay Mylene. Ewan ko sa batang to, masyadong pakipot.
Ay, nako. Magche-check na nga lang ako ng kulang dito sa pantry.
Eh, ikaw naman, baby boy. Ano ba atraso sa inyong Dean na yan? At ba't parang galit na galit ka?
Ay, nako, Manang Kitty. Inggit lang yan. Magaling kasing mag-TikTok si Dean.
Oh?
Sus, parang namang napakahirap na skill mag-TikTok. Anyone can do that. Ay, no.
Pare, ganyan ba yun? Tingnan ko nga.
Ganyan yun. Oh, tas wow!
<laughs> Ano ko, bebe? Mukha kang inasin na bulate. Alam mo, kailangan pa mag-practice ng TikTok para mapasagot mo itong si Mylene.
<laughs> Hindi ko naman gusto yan eh.
Naku. Ito ba naman tanda kong ito, ine-etchos mo pa ako?
Ay, nako, Manang Kitty, ano ba yan?
Sige, noted. Alam ninyo, kung pareho kayong pakipot, walang mangyayari sa inyo pareho. Bahala kayo.
Hope! Hope, sandali lang to. Hope, malinaw na sa akin na wala na talaga tayo. Oo, tatanggapin ko yon. Kahit ituring mo ako invisible sa buong buhay natin, sige, titiisin ko. Pero Hope, Hope, huli na to. Hindi na kita gagambalain pa.
Ano bang sinasabi mo? Ano bang gusto mong malaman? Ay.
Ano ba talaga nangyari sa anak natin? Ha?
Tita Ninang.
Noel! Tama-tama. Samahan mo ako sa storage room dahil may pinapahanap si Mama. Halika na.
Hope, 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 sandali. Huwag mo naman akong takasan.
What's wrong, Tita Ninang?
Noel, pwede ba? Bumalik ka lang mamaya. May pinag-uusapan kami ng Tita Ninang mo eh.
Carl, mamaya na lang. Importante itong pinapahanap ni Mama. Halika na, Noel. Saan ba yung bagong storage room ni Mama dito? Di ba mas alam mo yun kaysa sa akin?
Yeah, pakita ko po sa inyo. Ginagawa natin dito, Tita Ninang?
Well, may pinapahanap si Mama na Christmas box na 1999. Ano ba?
Ano to, Tita Ninang?
Oh, that's my box.
This is my school bag.
Cute.
Siyempre, my favorite color, red. Oh my God. Ah, yung linggo ng wika na outfit ko tsaka school uniform, nandito pa. Oh my God.
Oh my God.
Oh, siyempre, oh, chubby-chubby tita mo dati, pero may chance pumayat. Alam mo ba, sumali ako sa beauty contest nito. Ang sagot ko lang, yes, yes, yes. Grabe.
Property of Carlo Robles.
Tingnan mo. Mahilig ka sa anime, di ba? Pareho kayo ni Carl. Sa kanya yan. Hindi pa rin ba kayo okay? Look, I understand na hindi mo siya tunay na tatay. But I think you're not being fair to him. May ginawa ba siya sa'yo na ganyan ang galit mo sa kanya? Well, ganyan ka na simula nung naging sila ni ate. Hindi ka ba napapagod? I mean, look, he's trying his best na magkalapit kayo. Why won't you give him a chance?
Faith, ano yung ginagawa mo?
Eh kasi may pinapahanap akong kahon kay Hope doon sa storage. Eh, hindi daw niya mahanap. Baka nandito. Palagay ko nandito eh.
Ano naman ang laman ng kahon?
Teka. Ayun! Sabi ko na nga ba, nandito lang pala eh. Yan. Tingnan mo oh. Pinagawa ko sa kanila ito. Tuwang-tuwa ako pag nakikita kong close na close sila sa isa't isa. Kahit malaki yung agwat ni Love dito sa dalawang kapatid niya, hindi yun naging hadlang para maging close sila. Oo. Ano kaya nangyari, Jose? Bakit nawala lahat yun?
Ito yung mga balls na kakailanganin natin. Tapos stuffed toys. I think we're okay.
Wow! Aga niyo naman magtayo ng Christmas tree.
Nako, late na nga yan eh. Noon, pagkatapos ng undas, tinatayo namin yung tree.
Actually, dinelay ko na ito this year kasi gusto ko sama-sama tayong lahat.
At syempre, hindi mawawala ang tsokolate de Batirol.
Perfect.
Hi!
Babe.
Sige.
Oh, at least may pa-music. Kaya sige, mag-dance na kayo. Ayan, oh, talaga.
Eto, for sure to
Oh.
Cute. Thank you, Ma.
Ah, lalagyan natin ng ganyan this year. Okay, ilalagay lang natin sa ilalim, ha?
Pahingi naman na lang. Ayan.
Okay na, tama na natin ha. Pwede na. <laughs>
Oh my gosh. Oh my God.
Thanks, Ma. Tara, let's hang.
Oh, ayan. Oh, bunso, sige.
Salamat.
Yan.
Yay!
Oh! Ang bongga!
Ah. Halika nga dito. Dito ka lang.
Aray, puta.
Narinig ko yun ate.
Manang Kitty, pakisabi na lang kay Mama sumakit yung ulo ko.
Ah, okay.
Birthday ni Papa. Birthday ni Mama. Ako, birthday ko. Hope.
Love?
Yung value niyan is equivalent to the love na binigay sa atin ng papa mo.
Tumawag na kaya tayo ng pulis.
Well, that's a good idea. Para magkaalaman na.
Kadalasan kung sino yung mga nag-i-initiate ng investigation na yan, sila usually nakakaalam kung saan pinakamagandang itago yung mga bagay na nawawala.
Doon natin itatago.
Nakita ko hawak niya yung kahon.
Paano kung si Mang Jose yung kumuha ng necklace talaga? Tapos binabaliktad lang ako ni Mang Jose.
Ma, pag-isipan mo muna yung pagpapakasal.
Kung ginagawa mo to para makabawi ka dun sa ginawa mong pagtatago noon, tigil mo na yan.
Tatawagan ko si Kap at sasabihin kong abisuhan lahat ng mga residente para mag-ingat.
Di ba dapat nire-report na natin to sa pulis?
Hindi na kailangan.